Tingin nyo, bakit kaya maaga tayong pinapasok ngayon?
Ay,
Mamaya pa yung pasok natin alas nuwebe eh.
ayun yung hindi ko alam. Eh baka naman may kalokohan na naman kayong ginagawa.
Uy, wala ah. Matino akong empleyado dito, tsaka wala akong ginagawang mali.
Sabagay, yung katabi ko, laging nakakabasag ng plato. Di ba, Jeboy?
Uy, tigilan nyo na yan. Baka mamaya darating na si ma'am.
Ah, ma'am, good morning po.
Good morning po.
Good morning. Oh, ba't wala pa si Charles?
Ah, ma'am, malilate po si Charles, ma'am.
Na naman? Lagi na lang siyang late. Alam mo yung taong niya, kung di lang talaga masarap yan magluto at binabalikan tayo dahil sa luto niya, matagal ko nang tinanggal yan.
Talaga ba, ma'am? Kayang-kaya niyo po ba tanggalin yun, ma'am? Eh, baka naman ayaw niyong tanggalin, baka may gusto rin kayo kay Chef.
Manahimik ka nga dyan.
Eh, ma'am, bakit naman po maaga nyo po kaming pinapasok kung si chef lang naman po yung hinahanap nyo?
Tumawag kasi si boss kagabi. May dadating na sikat na food vlogger ngayon sa atin. Titikman yung food natin.
Talaga po?
Wala, ma'am. Idol na idol ko po yun. Lagi ko nga pinapanood mga vlog dun eh.
Tumigil ka nga. Kinakausap ba kita? Alam mo, pag dumating siya mamaya, huwag na huwag kang lalabas. Doon ka muna.
Oh, ma'am, dishwasher mo, pabida na naman, oh. Kilala daw. Hindi porket food vlogger, eh. Kilala mo na.
Ayusin mo yung hugasin doon, Jeff, ah. Ayoko na na lagi na may nababasag na pinggan.
Sige po.
Nga pala, Enzo, tawagan mo si Chef, ha. Baka mauna pa yung vlogger sa kanya.
Oh, sige po, ma'am. Tatawagan ko na po.
Jay, pag dumating ang customer, ah, pakiayos mo agad, ha. Ngayon, pag dumating yung vlogger, Enzo, ikaw na muna bahala. Talagang kailangan lang akong umalis.
Okay po.
Meron akong asikasuhin sa office, okay?
Sige po, ma'am.
Sige.
Oh, narinig nyo. Pag dumating yung food vlogger, ako mag-aasikaso. At ikaw, huwag kang lalabas sa kusina. Doon ka lang sa lababo. Hugasan mo lahat ng maruruming plato doon.
Eh, so tigilan nyo na nga yan. Saka isa pa, bakit ba nilalait-lait niyo si Jeboy? Magkasamahan kayo tayo dito sa trabaho, kaya dapat nagtutulungan tayo dito.
Eh paano? Laging tanga-tanga, nakakabasag ng plato. Ikaw, baka gusto mo, sumama na rin sa kanya.
Hindi naman sinasadya yun eh.
Teka nga lang, ba't palagi mong pinagtatanggol to si Jeboy? Siguro, magjowa kayo, no? Bakla ka, no?
Alam mo, tumigil ka na nga. Ang dami mong sinasabi eh.
Ah, oo nga pala. May nakalimutan ako. Tatawagan ko pala si Chef.
Ah, Jeboy, pagpasensyahan mo na yung katrabaho natin ah. Alam mo naman na ganun talaga yung ugali nun eh.
Ah, Jay, maraming salamat ah. Tsaka, hayaan mo na yun. Sanay naman ako sa ugali ni Enzo eh.
Alam mo, kabisado ko na rin yung ugali niyan eh. Palibhasa kasi, nasasanay na dito na barumbado. Eh, kung alam lang talaga ni boss yung totoong ugali nun, nako, panigurado matagal nang nasasante yun dito. Sa patong manager natin, nagbubulag-bulagan. Eh, paano ba naman kasi? Mukhang nagkakagusto sa chef natin. Kaya yun, hindi nakikita kung anong mga mali dito sa restaurant.
Eh, hayaan mo na yun, Jay. Mas mabuti pa, gawin na lang natin yung trabaho natin. Tsaka, huwag ka na ma-stress dyan. O paano, papasok na muna ako sa kusina ah.
Sige. Naku ma'am, welcome po dito sa restaurant namin. Maupo po muna kayo.
Salamat ha. Ang galing niyo naman mag-entertain ng mga customers niyo.
Ay, napaka-approachable po talaga kaming mga waiter dito, lalong-lalo na po sa inyong mga customer. Tsaka kayo po pala yung vlogger.
Ah, Miss Eden, kayo po pala. Ah, ma'am, welcome po dito sa restaurant namin. Ah, ma'am, ah, thankful po kami at ah, dinayo niyo po yung restaurant namin at para na din po ma-vlog niyo yung mga pagkain namin. Tsaka ma'am, hindi, hindi po kayo magsisisi sa pagkain namin dahil sobrang sarap po at magaling po magluto yung chef namin. At kahit ano pong pagkain na gusto niyo ipaluto, kayang-kaya po niya.
Ayun na nga eh, nakita ko sa reviews nyo na binabalik-balikan talaga tong restaurant nyo. Kaya tinawagan ko na agad yung may-ari kasi ang bala ko kapag nagustuhan ko yung mga food nyo dito, eh, yung chef nyo yung kukunin ko para sa kasal namin. Alam mo naman, marami akong bisita. Tsaka may mga food vloggers din. Kaya ang gusto ko, yung may kakaiba sa panlasa ng mga pagkain.
Naku ma'am, hindi hindi po kayo magsisisi sa napili niyong chef na magluluto sa kasal niyo, ma'am.
Kala mo talaga may alam eh.
<laughs>
Ah, ma'am, sige po, eh, papaasikaso ko na po kay chef yung pagkain niyo.
Ah, sige, salamat.
Ano ba? Di ba, sabi ni madam kanina, ako mag-aasikaso sa bisita natin. Bakit hindi mo ako tinawag?
Eh, paano kita tatawagin? Eh, wala ka naman dito. Eh, alam nga namang hayaan ko lang dyan yung customer, di ba?
Eh, tang...
Malamang aasikasuhin ko yan.
Kaya nga, tanga-tanga ka talaga, alam mo wala ako, dapat tinawag mo ako.
Balasubas talaga itong taong to.
Ah, hello chef, asan ka na?
Bakit ba tawag ka ng tawag? Eh, kagigising ko lang eh.
Eh, kanina pa kasi yung bisita dito nag-aantay eh. Eh, baka mamaya malaman ni boss na pinag-aantay natin eh. Pareho pa tayo mawala ng trabaho.
Bakit sino ba yan?
Yung food vlogger, yung Eden.
Eh, hayaan mo siya magantay. Maliligo lang ako. Tsaka, Enzo, alam mo naman na ako yung pinunta niyan dyan sa restaurant eh. Kaya sigurado ako makakapagantayan.
Sige chef, sabihin ko na lang kay boss pag tinanong ako.
Sige, sige.
Pambihira talaga to si Chef po.
Oh, ano ba? Kanina pa kita hinahanap. Buti na sabi ni Jay na nandito ka sa labas. Nasaan na si Chef?
Ah, ma'am, kakagising lang po ni Chef, ma'am eh. Pero papunta na rin po dito.
My God, Enzo. Kanina pa ako natingin sa C C T V. Pinag-antay niyo ng matagal yung guest. Ano ba yan?
Eh, ma'am, pasensya na po, ma'am.
Paano pasensya? Umaga pa sinabi ko, ready kayo, ready. Hanggang ngayon hindi pa. Nakakahiya sa mga guest. Andiyan naman yung service na pan-deliver. Sunduin mo na si Charles. Ako na bahala mag-intindi sa guest.
Sige po, ma'am.
Nakakarindi kayo.
Ay, anong oras na?
Ma'am, ay, sorry po ha. Medyo malilate yung food namin kasi... Kasi medyo pressure yata yung chef ko nang alam na sikat na vlogger yung guest namin.
Okay lang po, wag po kayong mag-alala kasi tinawagan ko yung may-ari. Ika-cancel ko na lang yung appointment ngayon. Gawa ng may iba pa akong pupuntahan eh. Uh, sige po ma'am, nandyan na yung service ko sa labas. Mauna na lang po ako ha.
Ah, ma'am. Ah, ma'am, pagpasensyahan niyo na po talaga kung nag-antay po kayo na medyo matagal, ma'am, kasi pinaghandaan po talaga namin ng pagkain, ma'am. Kaya, eto po, ma'am. Ito po yung juice namin, ma'am. Mukha lang po siyang wine, pero juice po yan, ma'am. Naku, ma'am, pag natikman niyo yan, nako, mawawala yung uhaw niyo, tsaka kakaiba po yung lasa niyan. Tsaka, eto po, ma'am, yung pasta po namin, ma'am. Mukha lang po siyang pansit, ma'am, pero pasta po yan. Tsaka pag natikman nyo yan, kita nyo naman, ma'am, may kakaiba pong texture na nilagay dyan. Tsaka kakaiba po sa panlasa nyo. Kasi homemade po yan. Tsaka magaling po yung chef namin.
Okay.
Lalong-lalo na po. Eto, ma'am, yung cake. Yan, ma'am, naku, perfect po yan sa inyo, ma'am, dessert. Kasi napakasarap din, ma'am. Kita niyo po yan, ma'am. May toppings po sa gitna. Tsaka, ayun, ma'am, oh, yung mga syrup. Ang dami kasi abundant po kami dito sa syrup, ma'am. At tsaka, ma'am, eto. Isa pa po to sa perfect na siniserve po namin dito, ma'am. Kasi iniisip ko siguro, ma'am, na chicken nuggets po yan. Hindi po, ma'am, kasi starfish fillet po talaga yun, ma'am.
Ah.
And wait, ma'am. Eto po. Ito po yung pinaka-special po sa lahat ng ginawa ni chef po namin. Tsaka, alam niyo po ba, ma'am, na kayo pa lang po yung kauna-unahang makakatikim niyan. Sigurado po ako, ma'am, na magugustuhan niyo po yan. Eto, ma'am.
So, ibig mong sabihin, special to. Wala pang ibang nakakatikim?
Yes, ma'am, kayo pa lang po. Eto, ma'am, tikman niyo po.
Okay. Ah, sige, salamat ulit ha. Sige, titikman ko na to.
Excuse me lang po, Ma'am Eden.
Sure.
Okay.
Okay.
Alam mo ba yung ginagawa mo? Sino nagluto nun?
Si Jeboy po.
Si Jeboy. Alam mo ba yung ginagawa mo? Ha? Anong alam nun? Dishwasher lang natin yun eh. Alam ba naman magluto? Alam mo, yung ginagawa mo niyan, pag nagkaroon ng problema yan, tanggal tayong lahat. Pwede tayong i-post niyan. Sikat na vlogger yan eh. Mawawalan tayo lahat ng trabaho.
Ah, excuse me.
Yes, ma'am. May problema po ba?
Ah, pwede ko bang makausap yung chef niyo?
Ah, pasensya na po.
Ah, Ma'am Eden.
Oh, sir.
Ah, nagmamadali ako. May problema po ba? Gusto sana kita talagang ano eh, makausap ng personal.
Ay, okay na po lahat. Actually, yung tumawag ako sa'yo, paalis na ako. Eh, dumating yung mga pagkain. And kaya gusto kong makilala at makausap yung chef niyo kasi baka meron pa siyang ibang pwedeng ipatikim sa akin.
Mm. Ah, ah,
Hello po, ma'am.
Ay, chef! Naku, maraming salamat po ha.
Hindi po siya yung chef namin.
ah, ma'am. Hindi po. Totoo pong siya po yung chef dito at siya po nagluto ng pagkain.
Teka lang, naguguluhan ako. Sino ba talaga? Sino ang chef niyo dito?
Ah, ma'am, ako po talaga.
So kung ganun, ah, marami pa akong gustong itanong sa'yo, kaso nagmamadali ako. Yung driver ko nasa labas na kanina pa naghihintay, kaya babalikan na lang kita bukas ha. Marami pa akong gustong malaman tungkol sa mga recipe niyo, okay? So, sige, mauna na ako.
Sige pa, ma'am.
Thank you so much. Sir.
Sige pa, sige pa.
Ingat po.
Anong nangyayari dito, ha? Asa si Enzo? Si Chef, asan?
Eh, sir, si Enzo po, umalis po. Naiwan nga po yung cellphone at saka nakamotor po yun kanina eh.
Ay, good morning, boss! Boss, bakit di mo naman sinabi na pupunta ka dito sa restaurant mo? Di sana. Nagluto ako at maaga ako pumasok.
Ngayon ka lang papasok?
Yes, boss.
Ano to, Charles? Sinasahuran kita dito ng tama, ah. Tapos ganyan? Palagi kang late?
Bakit, boss? Dapat nga nagpapasalamat ka pa sa akin eh. Dahil nag-stay ako dito sa restaurant mo. Di ba? Kung di dahil sa akin, hindi ito babalik-balikan ng mga customer.
Tumigil ka na, Charles. Eh, hindi naman talaga ikaw yung binabalik-balikan dito ng mga customer eh. Kundi si Jeboy. Kasi siya yung nagluluto dito.
Ano to, Gina? Ha? Bakit hindi mo alam yung nangyayari dito?
Hindi ko nga po alam, sir eh. Ang buong akala ko po kasi dishwasher lang natin to at walang alam sa pagluluto. Di man nila sa akin sinasabi na ganyan na. Eh, itong si Charles, ang alam ko, siyang tagaluto, masarap magluto, binabalikan ng customer. Kaya hinahayaan kong pumasok ng late. Laging absent.
Oo, totoo. Dishwasher lang ako. Kasi di ako nakapagtapos ng pag-aaral eh. Kaya ito lang napasukan ko. Pero pagdating sa pagluluto, mahal ko ang ginagawa ko. Sa totoo lang, sobrang tuwang-tuwa ako eh. Pag bumabalik yung mga customer at nasasarapan sa luto ko. Eh sir, ba't di mo tanongin to si Chef kung siya ba talaga nagluluto? Eh di ba kakasabi nga lang ni Ma'am Gina na laging absent? Sir, di ka pa ba nagtataka?
Jay, ba't di mo naman sa akin sinasabi na si Jeboy na pala yung nagluluto?
Eh ma'am, paano ko naman po sasabihin sa inyo? Eh kung makalait-lait nga po kayo kay Jeboy, wagas eh. Kayo po yung numero unong nagmamaliit sa kanya. Saka hindi naman po kayo nagtatanong na kung anong nangyayari dito kasi wala naman po kayong pakialam. Tsaka isa pa po, kahit naman ano pong sabihin namin sa inyo, hindi niyo naman po kami paniniwalaan.
Alam nyo, nakaka-disappoint kayo. Ikaw, Gina. Charles. At pakisabihan nyo na rin yan si Enzo. Simula ngayon, wala na kayong trabaho. Makakaalis na kayo. Sige na. Oh, sa susunod ah. Jeboy, Jay. Kung ano man yung nangyayari dito sa restaurant, gusto ko, malalaman ko. Okay ba yan?
Okay po, sir.
Tsaka, Jeboy, simula ngayon, ikaw na yung magiging chef dito ah.
Ay, salamat po, sir.
Tsaka, sabi mo, hindi ka nakapagtapos.
Ah, uh, opo, sir.
Kung gusto mong mag-aral, pagpatuloy mo yung pag-aaral mo, pwede ka mag-aaral habang nagtatrabaho dito.
Lah, talaga, sir. Matagal ko na kasing gusto talaga makapagtapos eh, para matuloy ko yung pangarap ko.
Yun. Kasi kung di dahil naman sa'yo, hindi naman lalaki yung restaurant ko tsaka hindi makikilala. Ikaw yung binabalik-balikan dito eh.
Ah, sir, ginagawa ko lang naman po tama yung trabaho ko eh.
Sige na, tuloy niyo na yung mga trabaho niya. Punta lang ako sa opisina. May asikasuhin lang ako.
Sige. Sige po, sir. O, Jay, punta muna akong kusina ah.